Yung order sa'yo, mali.
Hello guys, this is Joven Miguel Musa Vlog, signing on. Ay guys, magpapashout sila madam na nagtitinda ng barbecue. Ay, ma'am, ma'am.
Kaway-kaway ka sa
Sige na, shoutout niyo ma'am, yung barbecue ma'am.
Shout out, bili na ka sa barbecue.
Sige na ma'am. Oh. Ah, tramo. Wag Las Piñas ah, tramo to. <laughs> Ayan, nabili na kayo dito sa tabi ng bakery. Kaso nga lang guys, wala pa akong sticker ah. Bago pa lang tayo eh. Oh, ayan. Ayan, dito to.
Anong pangalan ng vlog mo, kuya?
Ah, ano po, Joven Miguel Musa Vlogs.
Joven Miguel.
Opo. Ah, tramo. Yan.
Papalo ko kasi may
Okay guys, this is Joven Miguel Musa Vlogs. Signing on. Bye-bye. Ah, ma'am, wala na siya sa chat, ma'am. Asawa niyo. Oh, diyan ka lang. Sabi mo, huwag kang magkapit bahay. Sabi mo, diyan ka lang. Sabi mo.
Hindi, magmamarites muna.
Oo, huwag kang marites. Okay guys, bye-bye.